So, yun, yun lang po yung pakiusap ko sa inyo. Kung sa tingin ninyo na may attitude problem kayo, wag nyo lang po akong i-message. Dahil magkakabanggaan lang tayo. At yung mga admin ko, syempre yung admin ko, pinagtatanggolin ako ng mga yan. Kung magme-message kayo ng something off, talagang papatulan kayo. Diba? So, meron unang-una, may nakaaway siyang admin ko kahapon na ito po ba yung GCash ni Ma'am Miley? Eh, saan niyo po ba nakuha yung Facebook ni Ma'am Miley? Hindi po ba sa YouTube? So, nagtatanong lang daw siya, pero yung pagtanong niya kasi may halong duda. Okay, so alam niyo sa sarili ninyo kung may something kayo. Huwag niyo na lang po kaming i-message kasi totoo po talaga nakafocus po kami sa gustong, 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 gusto ng tulong namin. Nakafocus po talaga kami. And please, huwag niyo na pong i-drain yung energy ng mga ng admin ko. Maawa naman po kayo. Um, kung may problema kayo, mas may problema rin naman po kami. Kasi imagine, hundreds of tao ang kinakausap nila. Di ba ho? So, sana po ay, yun lang po ang pakiusap ko. Kung, kung sa tingin nyo na parang may problema kayo, wag na lang. Yung doubting kayo, yung may... Meron naman nagpapareading sa akin, talagang inaamin nila na may kasalanan sila. May kasalanan sila na, ah, si ano, ano, kaya ako iniwan kasi may problem, may, may, atti- may attitude problem ako, pero willing po ako magbago, ma'am. May mga ganun po, and believe po ako sa mga taong umaamin. Umaamin sila na kasalanan ko kasi, ma'am, kasi attention seeker ako. Yon. Uh, may, may na, may nagawa ako, yon. Okay, please, pakiusap lang po, wag na. Yung mga maldita dyan or masama, wag na lang. Nakikiusap po ako kasi <laughs> nakaawa lang ako sa mga admin ko. Silang nai-stress. Although ako, is, sanay na ako sa stress, kaya ko po ini sinasabi sa inyo. Alam ko may baka may impacta na naman magko-comment dyan. Bakit ba laging mayroon kang sinasabi sa client mo? Eh bakit ba channel ko to? May pakialam ako. May karapatan ako magsalita. Okay, so kung ayaw mo dito sa channel ko, then leave. Yun lang po. Leave. Umalis po kayo. Kasi mamaya manigas kayo dyan sa kakainis sa akin, kaka-high blood sa akin. Umalis na lang po kayo. Baka mamaya nanigas ka na lang, madedo ka, mapapaaga yung kamatayan mo. <laughs> Di ba? Umalis ka na lang, okay? So, checking, checking energies po tayo. Tingnan natin. Ah, Queen of Swords. O, meron naman dito overthink. My God, makiusap ako sa inyo. Parang awa nyo na. Mag-new moon, mga day. <laughs> Mga madam ko, please lang. Tama na yan.
Queen of Swords, the Hangman. Um, naka-reverse si Eight of Wands. Oh. <laughs> Queen, uh, Ace of, uh, Ace of Swords. So, meron tayo ditong, sabi ko nga, bawal kayong mag-overthink, bawal kayong umiyak, bawal kayong makipag-away, bawal anything. Dito sa new moon na ito, please. Ano petsa na ngayon? twenty-eight. So, one, two, three, four. four days na lang. Kasi ang one, two, ay two kasi yung new moon. So, one, two, three, damay po talaga yan. So, wala na five, four days na lang po kayo yung pagtitiis ninyo. Okay? Nakikiusap po ako sa inyo. Please, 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 please. Walang mag-overthink. Okay? Ano, so, ma'am, paano po ba yung kontrolin? Paano po ba, ano pong gagawin namin? Ang gagawin ninyo, mag-manifest kayo. Para malibang yung utak ninyo. Manifestations, uh, magsulat-sulat kayo ng journal ninyo kung anong gusto nyong sabihin. Uh, bawal lang yung iaano na natin, isosurrender na natin sa universe na may mga bura. Pwede kayong mag-practice, kahit may scratch niyo yan, okay lang. Okay? Okay, so maraming salamat ha. Please, makiusap po si Miley sa inyo. Okay, so you're stuck. Okay, nai-stuck ka sa isang pangarap or gagawin na isang bagay na kagagawan niya. Okay, parang, parang hindi mo alam yung gagawin kapag nawala siya. Okay? Hindi mo alam yung gagawin kapag nag-annul kayo, nag-annulled, or nag-divorce kung sa ibang bansa pa to. Parang hindi mo kayang makita yung buhay mo na wala na kayo totally. Okay? So, masyadong nag-overthink. My God, ang lakas. Ang lakas po talaga. So, I know you are planning something much better para sa sarili mo. Alam ko naman na in, in, kaya kayo nag-iisip kasi baka may isang taong nagbibigay ng kaya kayo nag-overthink. But, please, mas lakasan nyo po kung may negosyo kayo, mag-prac-, mag-practice kayo ng meditation or paano mag-self-healing. Okay? Every day, pwede nyo po yung gawin, yung magising kayo na yung mga, ayan, inhale, exhale, inhale, exhale. Mag, pagkagising ninyo, ayusin nyo po yung kama, yung posisyon ng, ng kumot, nakatupi po dapat, dapat pulido po yan lahat. Okay? So, dapat po talaga nakaayos. Please, nakikiusap po ako sa inyo. Lahat po na to ng sinasabi ko, para po ito sa inyo. Promise. Believe me po, hindi po ako ibang tarot reader dyan na wala pong pake sa inyo. May pake po ako sa inyo. Okay?
So, Ace of Swords, yan, Ace of Swords. Meron po ako nakita dito na parang um, meron kang pinag-iisipan, hiwalayan mo ba yan? Kasi parang hindi mo naman <laughs> talaga kaya na mawala yung tao na yan sa'yo. Okay? So, the Star and Four of Pentacles. So, ang ano kasi, ang Star is um, parang nagsasign siya ng victory. Pagka-victory. Through financial, through your pangarap, manifestations, ano pa, yung answer prayer, uh, you are connected by your, the, to, to the, uh, the divine, parang ganon. Yung parang pinoprotect mo din yung sarili mo na wala dapat makasawsaw or makasira ng energy mo. Okay? Parang ano, parang even though na maraming toxic, mayroon mga nangyayari, pero pinoprotect mo yung energies mo para safe ka ngayon. Okay? You're trying your best kasi nga mag-new moon and full moon. Yan, syempre, yan yung mga special na moon. Okay? <clears throat> Para sa akin ha. Yan yung mga araw na hindi kayo pwedeng magalit, makipag-away. Malala po kasi yan. Malakas po ang, ang ano yan, ng, ng tama po sa tao. So, bukas yung langit sa new moon at saka sa full moon. Okay? So, ako po ay nagpapaalala lang, please, tanggalin nyo na po yung mga toxic na problema natin, ay yung attitude natin, tanggalin po natin yan. Anyway, ah, kami po, hindi naman po kami nagagalit kung hindi naman po kayo, wala na, kung sumusunod naman po kayo. Okay? Yung admin ko, sinabihan ko naman po sila kung tama naman yung client, kung sumusunod naman po sa rules natin, ay ayusin din po natin. Sinasabihan ko po sila, don't worry. Pero kapag nagalit po yan sa inyo, baka po meron kayong maling nagawa. Talagang ina-authority ko na sila ngayon kasi sobra po talaga yung message ng mga iba. Okay? Yung sinabing wag tumawag, tatawag, yung mga ganon, ang tigas talaga ng ulo. Opo, okay? Tapos magsasabi, kami ang masama, kami ang maldita. Yan, hindi, hindi daw maintindihan ng client. Eh sinabing wag tumawag, tumawag. O ano po ba ang masama doon? Pag kami yung nagre-react, dapat wala kami maramdaman. Pero pag kayo, dapat okay lang. Diba? Mali naman po yung ganon. Katulad kahapon, nagpa-reading yung isang babae. Duda pala siya eh. Ba't ka nagpa-reading? <laughs> Ganun lang po yun. Nakakatawa nga eh. Ay, Diyos ko. Bakit ka lumapit? Yung mga ganun na bagay. The Temperance and Page of Pentacles. And ito. So, sa relasyon ninyo, maaring ikaw yung nagsasuffer. Ikaw yung laging nagpapakita ng effort. Okay? Pera, fin-, uh, financial, uh, relasyon ninyo sa, sa, sa relasyon ninyo, parang ikaw lagi yung nagi-give. Wala kang tinitake. Ouch. Yan. Ang sakit. Pagdating din naman po sa pamilya, maaaring napaka, ikaw yung breadwinner, ikaw yung inaasahan ng lahat, ikaw yung parang, parang pag, pag humingi sa'yo, hindi ka humihindi. Kulang na lang yung susu-, susubo mo, ibibigay mo pa, parang ganun po kayo. Pero ibang usapan pag ibang subo. <laughs> Alangan naman ibibigay nyo pa yun sa iba. <laughs> Okay? Ibang usapan yun ha, pag sinusubo nyo yung sa inyo. <laughs> Talagang sa inyo yun, okay? Yun, yun ang ibig ko sabihin. Ibig sabihin ay parang breadcrumbs lang yung natitira sa'yo. Ayan, so parang napakalungkot ng, ng nangyayari sa'yo ngayon. Halimbawa, meron din po ako na na feel dito na parang nagtatrabaho ka, kung nagrereklamo ka na, pagod ka, yung mga anak mo, yung asawa mo, humihingi na lang sa'yo. Eh, that's life. Alam mo, napakaswerte mo, nakakabayad ka ng bills. Akala ng iba kapag sumasahod sila ng twenty thousand, ten thousand, ang malas-malas na nila pag walang natira sa sahod nila. For your informations po, makinig po kayo. Napakalaking blessings po na makabayad tayo ng mga bills natin. Makabayad tayo ng renta. Nakakabili pa tayo, nakakakain pa naman tayo. Napakalaking blessings po yan. Pero po, hindi ko po sinasabi na makontento kayo dyan. Humanap pa rin kayo ng paraan para kumita at mas lalo kayong umangat. Okay? Mas lalo kayong mas more income. I-welcome natin ang positive lagi. Okay? Mga madam ko, mga bossing ko. So, dito naman, <coughs> sorry. Hmm. <coughs> May nakaalala sa akin ha. Ten of Cups and Two of Wands and the Magicians. So, meron tayong ginagawa dito. Yung, yung mga panahon na ang saya-saya mo, ang, ang saya-saya mo nung kasama mo pa siya, as in perfect talaga. Perfect na perfect. Hanggang sa one day na parang, bakit yung dati binibigay? Yung, yung love, binibigay yung love, hindi mo kailangan hinihingi, hindi ka dapat nag-aantay. Ngayon parang may pagbabago sa person mo. Parang nag-aantay ka na ngayon, parang hinihingi mo na siya. Parang Kaya nga, yung parang at, nagiging attention seeker ka na kasi nga parang hindi na siya ganun katulad ng dati. Okay? Bakit yung dati binibigay, ngayon hinihingi mo na? Ang sakit nun. Oy, ang sakit. So, tox-, uh, toxic yung mga ganun na pag-uugali. Pero, like I said, mahal nyo yan eh. Tulungan nyo pa rin kahit ganun yung nangyayari sa kanya. Okay, the Magicians. Meron po kayong magician, magicians. So, maaaring nito nakuha natin yung energies natin. Mag-manifest po kayo. Someone na nagmamanifest. Someone na parang um, nag, ano ba yung cleansing or something. I-heal, healing, something parang ganon. I-heal mo din yung sarili mo. Acceptance lagi para sa mga fail mo. Okay? Para sa mga mahihirap na bagay na pinagdaanan mo. But rini-rebirth mo naman yung sarili mo into be a strong. Okay? Kasi meron dyan, di ba, parang si, si Magicians kasi lahat parang ready-ready ka eh. Parang okay na okay ka. But the other side, para sa mga, sa mga may kaaway dyan, sa mga may, may mga naiinggit, for one hundred one percent meron pong gumagawa sa inyo. Okay? Sa the other side po yan, if ever. Depende po yan sa inyo kung, kung resonate po kayo. Kung hindi, take it only quote what yung makaka-resonate po sa inyo. Kung hindi po, tanggalin nyo na lang. Wala naman pong problema. Pero wag po kayong mag-comment dyan kasi kinukuha ko po lahat ng comment ninyo, mga positive reading. Halimbawa, I claim this positive reading. Kinukuha ko po tapos ilagay nyo pangalan ninyo, locations. Or pwede naman po yung ano ninyo, nickname nyo lang tapos locations. Kinukuha ko po talaga yan kaya wag po kayo mag-comment dyan ng masama. Kasi mak- makakas... <laughs> Sasama po yan doon sa gagawin ko. Sinasama ko po yan sa, sa spell ng two A M. Okay? Sinasama ko po yan. Baka po pag nag, nagsalita ka dyan ng hindi maganda, babalik to babalik sa'yo, return to sender. Okay? So, kawawa ka. <laughs> Okay, so... Okay, ano pa? Ano yung blessings? Wow! Tumalon yung cards mo. The Chariot. Someone unexpected to. Okay? Someone unexpected. Napakaganda. So, siguro marami kang dagok na pinagdaanan dito, but coming na siya. Ay, nako, baka yung manifestations ninyo. Yarap. My God, ibigay, ibigay nyo po ito. Please, sinuutusan ko po yung mga angels sa kalangitan. Naway lahat ito ay magkatotoo and coming po ito. Bigyan nyo po sila ng peace of mind, pera, siksig, liglig para sa lahat.
At yung mga business nila naway lumago if ever, if ever umalis or something, um, hindi palulugi na. Sana ibigyan nyo po sila ng magandang income. Gulatin nyo po sila. Universe, I'm knocking. Hello. <laughs> Tulungan nyo po sila. Parang awa nyo na po. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Okay? Wow, ang ganda. Ang ganda ng ano nyo. So, dito naman tayo sa inyong person. Tingnan natin. Sa inyong person. Uh, Nine of Swords and the Empress. King of, uh, King of, uh, King of Pentacles, sorry. Okay. Alam mo yung person mo naglalasing, akala mo siguro meron siyang, meron siyang hindi, hindi nagustuhan or ikaw, aminado siyang hindi mo nagustuhan yung ginawa niya. Maaring na, na, nahuli mo ito, merong ka-chat, meron, merong kausap. But some of you parang naghihinala lang. Parang hindi kayo sure kung, kung ano bang tawag, yung kung tama ba to or baka nagloko na. Yan, parang hindi pa kayo sure. Pero parang nafe-feel mo talaga. Pero hindi siya makatulog, oh. Hindi siya makatulog. Sa kakaisip sa'yo. Nagsisisi siya kung bakit siya sumama sa tao na yon. Okay? Oh, ayan. So, someone nagmat-ma-mapulative, ah, hindi ko ma-pronounce. Um, yung someone na parang sinasabihan siya ganitong gawin mo, ganito, ganito po. So, hindi nakakatulong sa kanya. Like I said, someone dito nanonood sa akin, baka, baka, baka lang ha. Baka may ginagawa po talaga. Imposible po, never po talaga magkamali yung cards natin. So, mas minumungkahi ko po na magpa-reading po kayo. Kasi po, minsan, baka naman po hindi po yan na-spell. Baka may konting problema lang aayusin doon. Yes po. Magpasalamat kayo kung hindi na-spell ang person ninyo. Kasi ang pinakamalala pong hinahawakan namin yung mga nai-spell. Okay? So, may blessings din sa kanya, oh. Pinagsisihan niya kung bakit niya pinili yung third party or bakit siya nakinig sa tukso. Bakit siya nagpatukso. Okay, yan. May blessings, okay siya. Lumabas ka pa nga dito. Actually, meron ditong Parang meron ditong ano, parang stability para sa inyong dalawa. Both kayo magtutulungan or kayong dalawa ay talagang binibless ngayon. Pareho kayong dalawang blessings may, may coming. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Ito po si Miley Tarot. Magpa-reading po kayo kung gusto ninyo. Ito po yung aking Facebook account. Bawal pong mag-message ng journal dito sa Messenger. Bawal po. Sinabihan ko na po, i-block ninyo if ever, if ever wala namang pag hindi sumunod. Bawal po isend yan ng journal. Sa Viber ko po isesend ang journal. Dito po. Yan. Ito po yung journal. Dito nyo po isesend yung journal. Please, dyan nyo po isesend yung journal. Paulit-ulit ako ha. Please lang. Bakit po ako paulit-ulit? Kasi meron pong nagme-message dito. Hindi po nakakaintindi. Okay? So, maraming salamat. Good luck sa inyo. Basahin ko lang po ito. Ma'am, alam mo naman po kung ano nangyari sa akin. Hindi na po ako, uh, ano to, hindi na po ako magpapahaba, pero isi-share ko lang po talaga ito. After six years, finally, nagkaroon na po ako ng peace of mind. At dahil po yan sa'yo. Nagpapasalamat po ako, ma'am, sa'yo kasi talagang hulog ka, hulog ka nga talaga ng langit. Nung dating nakikinig lang ako sa mga testi- testimony at nani-, nakikinood-nood lang ako sa'yo, hindi ko nga lubos akalain na isa rin po ako na nag-testify talaga na napaka-legit mo talagang tumulong sa tao. I love you, ma'am, and sana wag po kayong magsawang tulungan yung katulad ko. Wag po kayong sumuko. Sana po ay, ano to, sana po ay marami pa po kaming, ay, sa marami pa kayong matutulungan. Okay? Ako nga, six years. Talagang halos magpakamatay ako. Lahat na lang, parang durog na durog ako. Imagine, yung, yung third party, binigyan niya ng house and lot, sasakyan, lahat. Sobrang sakit po yun, ma'am. Pero nakinig po ako sa'yo, talagang sumunod ako sa'yo. And talagang one hundred one percent masaya ako ngayon at dahil po yun sa'yo, ma'am. Hay, nako, marami pa siyang sinabi pero I love you, ma'am. I love you, I love you po talaga sa inyo. Mga client ko na mga natulungan ko, maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng tiwala ninyo. At again, kung, kung talagang mabigat po yung ano ninyo, wag na po kayong lumapit. At lalo na yung mga attitude problem, tama na. Wag na kayong mag-message sa akin. Kung sa tingin ninyo mataray kayo, maano ko, ay die, Diyos ko. Nanganga, dragon to be, dragon. <laughs> Okay? So, please, kasi po, tinutulungan po namin yung mga mabubuting tao, yung mga madaling kausap. Okay? At yung mga honest, hindi po yung mga sinungaling. Okay? Please, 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 ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye.